Mga bay, human ang mga nahitabong protesta sa EDSA kagahapon aron ipanawagan nga ipadayon na ang impeachment proceedings kontra kang Vice President Sara Duterte. Eksklusibo kini nga miatubang sa interview karong adlaw sa Davao. Para sa mga detalye, live nga mobalita si Bryll Montalvo. Brill, unsay reaksyon ni VP Sara bahin ani?
Chiki, kabalo ka, eksklusibo natong nahinabi si Vice President Sara Duterte human sa iyang nahimo nga private event diri sa Panabo City, Davao del Norte kaganinang buntag. Nihatag sa kini og reaksyon mahitungod sa nahitabo nga rally kagahapon sa EDSA isip pa suporta sa impeachment batok.
Naputol lagi ka, Brill.
Nihatag sa og tubag na na kining si Vice President Sara Duterte.
Brill, naputol ka. Bati kayo ang audio.
Wala tuo ang nahimong protesta kagahapong adlaw sa EDSA aron ipanawagan ang pagduso sa impeachment complaint kontra kang Vice President Sara Duterte. Apan sa among nahimong eksklusibong pakighinabi sa Vice Presidente, mao kini ang iyang nahimong tubag.
Tulong mo na sa bayan yan. Pag nagsalita ako, magkakagulo ang bayan.
Gipangutana sab nato si VP Sara kung mahinayon ba ang iyang pagkandidato sa 2028 elections.
Sinabi ko sa kanila, I'm seriously considering running in the 2028 presidential elections dahil sa mga nakikita natin sa bayan natin na dapat ayusin, dapat baguhin, kailangan maging competitive tayo sa mga kapitbahay natin dito sa ating region at hindi lang sa region kundi sa buong mundo. Napapag-iwanan na ang Pilipinas at ayaw natin yon.
Mausab ni ang nahimong tubag ni Duterte mahitungod sa iyang pag-endorso og mga kandidato sa umaabot nga 2025 midterm elections.
Sa 2025 elections, pinag-iisipan ko pa kung ano yung participation ko. Hindi ko alam kung makakatulong o makakasama sa mga kandidato ang pag-endorso ko sa kanila. Kaya pinag-iisipan ko yun ng maayos dahil kung ang hindi pag-endorso ay makakatulong sa isang kandidato, gagawin ko yon. Kaya pag-iisipan ko kung anong participation ko sa darating na 2025 elections.
Gianunsyo sab sa iyang opisina nga wala usay medical ug burial assistance sa OVP tungod sa budget cut. Aduna sab OVP satellite office sa nasod ang nagsarado tungod niini.
Meron sa kanila ang mga lumipat ng opisina dahil yung meron kaming budget cut sa lease allowed Para sa isang lugar. Yung mga iba na hindi pasok sa limit namin sa pagbayad ng upa ay lumipat ng mga offices. Hindi kami makakabigay ng medical and burial assistance sa ating mga kababayan. Pero yung mga ibang projects namin ay tutuloy-tuloy yan.
Luyo niini, adunay mensahe si VP Sara alang sa bulan sa mga kasing-kasing.
Ang message ko para sa bayan ngayong Valentine's Day, sana ay magkaisa, magtulungan. Napakalaki ng problema natin sa bayan. Mahal ang presyo ng bigas, mahal ang presyo ng pagkain, patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin. Yun ang una nating tutukan dahil yun din ang unang pangangailangan ng ating mga kababayan. Kaya magkaisa, magmahalan.